Kaya nga, para mamaya.
Yan talaga ba nilang inihaw?
Ayan. Ang gusto kasi ni Founder Nel. Ayan, ito na yung video. Napagod na, napagod. Napagod na. Init daw, mainit. <laughs> Ito na. Ayan. Ayan. Tapos na ng marinate, pagkatapos natin ihaw itong pork chop.
Di ano, i-hanger yung ano,
Ito naman, manok na naman.
itaas mo.
Ayan. Ayan.
Tama ng cloud 9 dito.
So, at dito, yung mga Philippine Guardians Eagles, no, ng San Mateo. So ayan, dito naman ito sila kasi magwa-walking mamaya. At dito naman na side, yung mga nasa kabila, ito yung mga Guardians, no? Philippine Guardians Eagle ng Dreamland or chapter. Yan. So ito, nag-iihaw na si Founder Nel. Tsaka si Guardians natin.
Shout out, madlang people.
Yeah, shout out daw sa mga ano, yung mga followers mo. Tapos si Cas Virgie, ay birthday ngayon kaya may tugtog, may birthday. Yan si Cas. So ayan. Mamaya lang. <laughs>
Dagdagan mo na ito.
Mabait ba to?
Wala si Founder Saya. Bumaba.
Mabait nga.
Pag-uwi, natakot ng pito ng
Huwag mo nasama to, mabait eh.
Yan, ito yung mga ating mga guardians dito. Sa may ano to bro, no?
Whitestone chapter.
Tara, doon tayo sa gate.
Whitestone.
Tapos Barangay
San Luis.
Mabait yan.
San Luis. Ito, Barangay San Luis pala.
May mga chapter tayo dyan.
Ang mga chapter.
Napao, chapter.
Oh, yeah.
Chapter. Kaya San Jose.
Barangay San Jose.
Marami tayong kapatiran.
San Jose. Yan. Pero yung barangay ano, no?
San Luis.
San Luis, Barangay San Luis talaga. Yan. Akala ko ano, Pintong Bukawi.
Dito yung Pintong.
<laughs>
Yung main natin.
Ayan.
Yung main natin, Pintong.
Ang main, okay.
Naiipit eh.
Ayan.
Naiipit yung tiyan tayo.
So magre-ready na sila dun sa baba. Dun sa kabila. Pupunta na sila doon. Kasi doon magwa-walking mamaya o titingnan natin doon mamaya.
Birthday party.
Ayan. Tapos may birthday party party dito. May party party dito mamaya. Mayroong party party. So ayan. May party party niyan. Ayun si Sai. Si Founder Sai. Ayan.
Yan. Happy birthday.
Hello.
Yan.
Sabi ko nga eh, mabait tong may ano eh, tunog eh.
Thank you guys. Maraming maraming salamat. Shout out sa ating lahat ng mga followers ko dyan. Sa ating mga likers, viewers. At siyempre nandito tayo ngayon. Dito yan sa Dreamland sa San Mateo, Rizal. So thank you guys.
Thank you guys. Shout out to my vlog.
Saan si Castronel? Sumama doon?
Hindi ko alam.
Doon yata.
Ha?
Doon yata.
Lalo mo si Ligrel?